Nananawagan si Senadora Risa Hontiveros kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na igalang ang international law kung saan payagan na ang International Criminal Court o ICC na magsagawa ng investigasyon sa bansa sa serye ng extrajudicial killing sa war on drugs sa dating Duterte administration. Aniya ni Hontiveros na kung paulit-ulit na haharangin ang ICC, lumalabas lamang na may itinatago ang gobyerno. Hindi rin dapat na idahilan palagi ng pamahalaan ang konsepto ng sovereignty sa isyu ng extrajudicial killing sa bansa. Payo pa ni Hontiveros sa Pangulo na kung hangad ang respeto ng mundo na paulit-ulit na sinasabi sa mga biyahe palabas ng bansa, subukan ng presidente na magsimula siya sa isyu ng karapatang pantao sa Pilipinas. Dagdag pa ng senadora, sa dami ng batas sa mundo para sa mga biktima ng pang-aabuso ng Estado, panahon na aniya para panindigan ni Pangulong Marcos sa kanyang administrasyon ay mayroong hustisya. Iginiit pa ng Hontiveros na kailangan ibahagi ng gobyerno sa ICC ang mga internal documents, testimonya mula sa mga whistleblowers, video mula sa body cam, CCTV footage at iba pang ebidensya na makakapagbigay ng hustisya sa mga pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.